Yun, good morning mga brods. Punta tayo sa ating bangka. Lilinisan natin kasi umulan kagabi. Hindi pa tayo nakakapalaot kay malakas pa yung <laughs> amihan. Tayo sa bangka natin. Yan oh. Wala naman tubig. Puro lang dahon. Puro dahon na yung bangka natin. Barado na ng mga dahon. Ito lang yan. Ito oh. Tayo sa dagat mga brods. Oh. Bagong bangka. Motor. Ay. Taas ng dagat. Ano? Tayo dito sa dagat. Taas ng dagat ngayon ah. Malapit na kasi San Juan eh. Kaya yung dagat pataas na. Ano, malakas pang hangin. Saka yan o, namumuti. Namumuti yung amihan. Oh. Yan. Kaya hindi tayo pa makalaot. Ang lakas ng hangin saka alon. Kaya tambay muna. Sunod na lalaot pag kalma. Ah, maraming pusit nito. Kain na. Gutom ang pusit nito eh. Oh. Lakas ng hangin. Mga pangulong nga hindi nakapalaot eh. Yan oh. Pangulong dun oh. Hindi nakapalaot, umalis. Lumipat ng pisto. Yan oh. Mga bakawan. Malakas ang amihan. Kaya walang laot. Tiis muna sa itlog. Yan. Baka susunod na araw pa tayo makalaot nito. Kulay may kulay gatas pa yung dagat. Namumuti.
Oh. Lakas sa labas. Yan mga brods. Ang bangka. Ah, wala pang tayong laot. Sunod pa. Pa-subscribe naman sa mga brods, sa mga bago dyan. Sa mga supporters natin dyan. Shout out sa inyong lahat. Shout out din sa ating mga bagong supporters. Tayo mga brods, sa saan ulit natin yung bangka natin. Malakas pa si hangin hab habagat. Kasi may low pressure. Kaya lumakas yung habagat. Yung bangka natin, oh. Bagong tapos lang. Bagong repair lang pala. Pina-repair natin to yung bangka natin eh. Para may magamit ulit. Hmm? Puro dahon. Puro dahon na yung langka natin. Mga susunod pa na araw tayo. Kapuntang laot. Ha? Yung bangka natin, oh. Kaya dito lang lang muna mga brods. Shout out sa ating mga supporters dyan at sa mga bago, pa-subscribe naman mga brods. Pa-like na din. Gandito na lang, sa sunod ulit pag nagpalaot na tayo.